Basta pag kailangan mo, chat ka.
Naiiyak si Maylin, oh. Ano yun?
Para tayo mag-aasawa ka doon, ha?
Si Maylin naiiyak po siya, oh.
Tapos lagi ka magchat kay nanay.
Si Russell.
Tsaka kay nanay.
Hmm. Si Nia.
Mamaya magpapaalam tayo kay nanay, ha? Punta tayo kay nanay.
Nalulungkot ka? Ayan.
Magsisimba ka pati, ha? Hindi ka lagi kayo nagsisimba ni nanay. Batang ito.
Nangita, ha? Yung sinasabi ni Sir Paul, um, tuloy mo pa rin yung pag-aaral mo doon, ha? Net?
Hindi makakain
Umiiyak si Maylin.
Mariusip, ayoko na.
Siyo. <laughs> Nagkaiyakan na dito. <clears throat> Nakakadala pala ito. Pati ako naiiyak din. Hmm.
Mm.
Pinanood po nila itong um, ayan po si Russell.
Gusto talaga siya ng kabilang dalawa para at least mas maintindihan niyo po.
Mm.
Hindi pa nga ako alis eh.
Yun na. <laughs>
Iyo.
Sige. Prepare mo na yung natin. Prepare mo na yun. Oo.
Nita, ha?
Yung mga katanungan.
Payo ko, ah, uh, tuloy mo yung pag-aaral mo, ha?
Ang gawin mo sa
Mahal na mahal ka namin, Ned.
Mm.
Ned, mahal na mahal ka namin, ha?
Ano ba sagot mo kay nanay? Ulitin mo pa.
Kasi naalala ko yung pagkain unang-una kahit na hindi siya makapag-aral.
Mariusip.
Baka magutom siya dun.
Kakaiyakan na dito.
Magandang gabi po at uh, pupunta po ako doon sa kabilang bahay. Bagong dating ko nga po lamang at uh, makipagkita po ako kay Jeffrey. Tingnan ko po yung reaction ni Jeffrey. Ngayon ko lang po makikita si Jeffrey. At uh,
Ayan, hindi mo pa nga pala nakita si Jeffrey.
hindi pa.
O yan, makikipag first time mami ni mami meet pa lang ni Tito Herns.
Kasi na narinig ko na napakabait daw ni Jeffrey. Tingnan nga na, ano nga natin kung talagang mabait siya. Pero na, napanood ko naman siya.
Ano siya, Jolly? Jolly yung bata.
Makwela siya eh, di ba?
Oo.
Yan, good evening po. At kasama na po ako ngayon ng Cuatro Marias. Bagong dating lang po.
Hi, welcome back.
Galing Mindoro. At ayan, at hindi ko pa nga po na ayos naman.
Kamusta naman ang iyong bakasyon? Kami.
At is uh, nakabakasyon nga ulit.
Ah.
Alam naman ninyo, pagka ganito po ang Holy Week ay nauwi po talaga ako doon sa amin. At ito, hindi ko nga po lang nakasama sila dahil nga po ay may pasok. At ngayon nga, buti po naman at uh, umabot ako dahil paalis na pala sila bukas.
Oy, wala, si Nenita.
Ayan.
Mamimiss ka namin, Nenita.
Mamimiss ka namin, Nenita. Ano?
Ayan. We love you, Nenita.
At uh, si Jeffrey po ay hindi ko pa na mimit. Kaya gusto ko po rin siyang makita rin ngayon.
Ate, makulit yun. Para tawa ka dun.
Ano? Ano? Makulit?
<laughs> Makulit.
Para tawa ka.
Makulit ba yan?
Oo, oo, sige. Ma
May?
Hindi naman,
jolly siya, jolly.
Ah, ayan.
palatawa lang.
Oo.
Tingnan natin mamaya.
Si Pilandok yun.
Ha?
<laughs> Kala ko ba si Kuya Jipoy?
<laughs>
<laughs>
Ang dami nilang pangalan si
Bilandok daw. <laughs>
Ay, simula ngayon, Kuya, Kuya Jipoy.
Jimpoy. Sa
Kuya
Ayan.
Batangas, ang tawag sa kanya si Obama.
Jipoy! <laughs> Si Jipoy! Obama.
Mabait ba si Jeffrey?
Oh.
Oo, puro tawa ka lang.
Ha?
Baka Pedro yun, si Pedro.
Ah, Pedro.
Ah, puro tawa nga kami dun eh.
Oh, ayan. Malaman natin mamaya pagkapunta natin doon sa Mainay.
Okay.
Tara na.
Diba? Ito si Obama.
<laughs>
<laughs> Oh.
Oh, kamusta?
Mm, okey lang po.
Okay na ako, ako.
Ha?
<chuckles> Okey lang po.
Hmm, ito pala si Jeff.
Ate, ayan.
Mhm.
Parang mabait naman si Jeff, ah.
<chuckles>
Ha?
Oo, parang mag, parang ano kayo ah.
Parang magkamukha tayo, ah.
Parang mag, <laughs>
Ha?
parang kayo mag, parang sila, parang magkakulay sila, no?
Oo nga. O, tsaka magkakulay kasi galing ako sa Mindoro. Ah. <laughs>
Grabe naman.
Ayan. Ayun
<chuckles>
Hindi. Oh, kamusta ka?
yung bahay ni Jeff, yung nasa likod pong background nila, Tito Herns.
Hmm.
At ito yung bahay po ni
Kamusta ka naman?
Okey lang po.
Ah, basta yung ano ko sa'yo, igihin mo yung ano mo, ha?
Nananay. Ayan.
Bisado mo na dito.
Bago pa lang.
Dito lang ako, tambay doon, dito.
Ay, pagka ano, ipapasyal kita doon sa labas para eh, gusto ko matuto kang uh, mag-commute, mag-commute doon sa papunta sa papasukan mo, di ba?
Uy. Papasyal sila.
Ako magsasama sa'yo.
Baka mahiya tayo.
Ha?
<laughs>
Ano, ano?
<laughs>
Baka mahiya tayo. <chuckles>
Oh.
Tinanong si Jeff.
Mal- magagala kami dalawa.
Oh, gagala. <laughs> Hindi kala niya kasi yung gala.
Kasi uuwi na sila eh.
Oo.
Uuwi na sila eh. Buti nga umabot ako. Ang alam ko, hindi na ako aabot eh.
Isasama ka. Kala, ang alam niyang gala, ano.
Oo. Uh, magkano mamasyal kami.
Wala na akong kasama.
Ah, uh, malulungkot.
Ayun, saglit lang naman sila doon.
Eh, hindi naman. Huwag kang malungkot ha.
Oo, isasama ka ni Tito Herns.
Kahit wala sila dito ha. Oo, mamasyal tayong dalawa. Hmm. Ayan, at si... Huwag kang, huwag kang malulungkot ha. Siyempre. Uh, nandito na tayo eh. Umpisa na yan eh. Ha? Iigihin mo yung pag-aaral mo. Uh, okay, okay lang.
Mm. Oh, ayan, nakilala mo na si Tito Herns.
Oo, at least nakilala ko.
So, tatay siya ni Sinea. Tatay ng Marias.
Hmm.
O, di ba?
Hmm, napakabait pala naman
Tatay mo na rin siya.
Tatay.
ito eh. Kala ko,
Oo, tatay.
<laughs>
Kasi ako yung nanay mo dito, siya yung tatay mo dito.
nagulat ako parang,
O, kasi malayo yung mga magulang mo.
uh, kala ko ma,
Kami yung magiging guardian mo dito. Kasi si daddy, si Sir Paul mo din ay pag ganon-ganon sa Davao, pabalik-balik lang.
hmm,
Bukas mamimit mo yung ibang mga scholar din
scholar.
Dito.
ni Pugong Byahero, ano, ng P B Team. Ano, mamimit mo yung sina Irene, taga doon din sila sa inyo.
Mm.
Sila, taga, mga kaano mo din, katribo mo yun.
Uh, marami pala kayo dito.
Sina,
Hindi naman ako, hindi pa ako nakakita yan.
hindi mo pa na sila nakita.
At least eh,
Ah, okay.
hmm.
Ano, mayroon ng update sa, ano ma? Wala pa?
Wala pa sabi ng ano, Sir Paul na ano, twenty-seven.
Oo, twenty-seven pa naman yun. Hindi pa kasi bago. Kasi late tayo eh. Tayo yung pinaka-late eh. Kasi lahat yan, ang dami nyo, thousand. nineteen thousand kayo mag-exam.
K- kailan, kailan exam niya? Kailan?
Ha?
Kailan exam?
Sa twenty-six, twenty-seven. Hindi, pupunta din ako doon.
Hmm.
Mag-a-update.
Oh, pagka ano,
Pag, oo, i-update ko din. Pag wala pa sa'yo, i-update ko doon, ha?
Oh.
hindi, pwede rin natin isama siya para at least eh,
Oo. Oo, pupunta tayo doon.
hmm. Maganda yung kailangan ma, kailangan malaman mo lahat yung pasikot-sikot dito.
Don't worry. Oo, kasi excited na siyang mag-exam.
Wow.
<laughs>
Galingan mo ah.
Excited na yan, oo. Siyempre.
Pagka ano doon, alis, ilalak mo yung ano mo ha.
Oo, jolly naman iyan si...
Oh, kamusta naman yung yung ano mo doon, yung pag-unang araw mo doon?
Opo, dinala ko.
Hindi ka ba giniginaw doon? Alam ko, naka-aircon ka doon.
Okay lang po. <laughs> Okay lang.
<laughs> Tama lang yan.
Oo.
Kasi mainit ngayon eh, ano, Jeff?
Masasanay ka rin yan. Mainit, sobrang init ngayon ha.
Pero ano, si Ninita, okay na yun, hindi na yung babalik yan.
Hindi, babalik daw siya kung pababalikin mo.
<laughs> Ganun lang.
Babalikin mo ba? Oo, ganun talaga.
Oo, hindi.
Magpapatuloy naman sa pag-aaral siya doon.
Pinagsabihan na ng, oo.
Wala nang problema yan. Magpapatuloy naman siya sa kanyang pag-aaral.
Doon kasi, ang, ang sabi niya kasi gusto niyang makapiling ang nanay. Malay mo, magbago yung isip.
Oo.
Ganon kasi lang si Ninita. Kaya hinahayaan lang muna natin kung ano yung gusto niya.
Hmm.
Pero ano yun?
Lulungkot din kasi siya. Siyempre mawala si Ninita.
Mm.
Eh, sila yung magkakasama kahit, kahit kami.
Hindi, kasi alam mo, nanay ni Nenita, nakarating na yun dito nanay niyan.
Kakasama rin kami dito.
Bye-bye ko din. Ano na naman si Ate Herns sa kasama ko.
Eh, Jeffrey, masayahin pala naman to si Jeffrey. Kala ko naman, sabi nila, masungit ka raw.
Hmm?
Hmm.
Saan?
Napakabait pala nito si Jeffrey. Uh, basta, sasabi ko lang, pag-igihin mo yung uh, pagka narito ka na ha. Pag-aral mo ha. Kung umuwi man sila, huwag kang malulungkot ha.
Tinuturo ni
Ha? Siyempre, normal yun.
Opo.
Eh. No, dapat nga, wala, hindi ka nila kasama dito, pero oh, at least napupuntahan ka nila, di ba? Oh, maganda, napaganda, napaganda yung ano mo dahil narito ka, kasama ka nila. Oh. Sabi ko, huwag siyang malulungkot.
Hindi malulungkot.
Oh.
Hindi nakakalungkot.
Oh. Oh. Ayan si Inay, oh. Si Mother, mabait naman yan.
Ito naman aking alaga.
Oo. Mabait ba yan? Mabait ba ito, Inay?
Mabait naman.
Oo. Sabihin mo sa amin, pagkapasaway yan.
<laughs>
Oh, mabait naman. Uh, siyempre, normal lang yun. Maraming pangaral si Sir Paul sa'yo. Oh, yung mga sinasabi lang namin, sinasabi nila, sinasabi ni Sir Paul. Oh, oh, sipag ka din. Nagdidilig ka ba doon?
Opo.
Oh, wala pa naman ibang trabaho. Magdidilig ka lang doon eh.
Kapag walang kapag, kapag wala challenge sa buhay, nagdidilig na lang.
Ah.
<laughs> Nagdidilig ka lang.
Oh, tsaka pag, oh, tapos magbasa-basa ka rin doon nung mga ano mo doon.
Para happy.
Kayang-kaya mo yan. Kasi hindi tayo na-admit nung, nung dumating kayo, umuwi ako eh. Oo. Oo. Sige.
Pag-iisip wala ko yung sa isip ko lang kanina.
Uh, laban lang. Ha? Oh.
Parang ano? Parang na-trauma ang isip ko.
Bakit?
Ano, wala na siya. <laughs>
Parang matotrauma daw siya kasi wala na sila.
Ah, hindi.
Hmm, uh, babalik naman sila eh.
Wala na naman.
Babalik. Oh, huwag kang matutrauma ng ano.
Oo.
Babalik din. Oh, kasi last year, hindi sila umuwi. Kaya huwag kang malulungkot dahil next year, ikaw uuwi ka din.
Oo.
Diba? Bakasyon. Ano lang yan?
Masabay ka rin nila.
Mga two weeks lang. Babalik din sila.
Balik din sila eh. Two weeks lang eh.
Balik din. Two weeks lang.
Parang fifteen na tayo, no?
Oo, ikaw, huwag, huwag ka malungkot.
sixteen.
Kasama ka namin dito, ha?
Ah.
O, pasyal ka namin. Dahil, di ba, nakarating ka naman na sa mall. O, babalik.
Hmm.
Kasi mag-i-exam ka eh.
Oo.
O, mag-i-exam ka.
Exam. Pagka naka-exam na, okay na.
Baka naman naisipan mo rin umuwi ka na.
No!
Hmm.
Aba.
Huwag kang mag-iisip ha.
Wala. Wala.
Baka isipin mo, babalik naman yan sila Russell din, sila Mylene.
Hmm. Hmm.
Si Nenita, ano talaga yan ah, eh, pinagbigyan lang.
Oo.
Hay, hayaan mo na yan. Kasi oh, yung katulad ng sinabi ko sa iyo, oh, di ba? Kasi si Nenita nga, kasi gusto niya daw kasama niya yung mama niya.
Kanina?
Yung ano, kapag, kapag hindi ako umiyak, yung ano, yung pawis ko ano, parang ano, hindi naman mainit.
Ah, nalabas, nalabas sa kamay.
Ganun lang iba.
Ah, kaya mo yan, labanan mo na yun, oh. Saya nila, oh.
Wala gala na. Yung minawala yung Nita! Bunga nga. Russell! Di ka na babalik, Russell. Kasama ka ng Nenita.
Wala na, babalik pa yan.
Ah.
Eh, ano dyan?
Yung spatula. Eat well.
Ah, si Apple.
Very, very good.
Nenita, sayo natin Nenita. Sayo natin Nenita kasi uwi ka na bukas.
Uwi ka na.
Kasama kayo sa picture, ba't ko nakita pala?
Hindi po. Sino po?
Si Apple?
Ay, andun. Andun po si Apple.
Yung strawberry.
Siya po nasa ref.
Hindi ako makauwi. Wait lang kami.
Hindi ako sa ilalim ito.
Laki mo talaga. Oh, ikaw, oh, dami ng pinggan.
Oh.
Dami namin ano, Jeff, Jeff.
Nita! Sayo natin Nenita.
Diba?
Be, paabot ah.
Ang dami namin. Pag nagsama-sama.
Ganda kaya pag Sama, sama.
Oh, ah.
Ayun na yung
Marami pa yan sa burol.
Basta, balita.
Si Nenita.
Bakit?
Ay, oh.
Bye, Jeep.
Ano ba?
Meron pa nga din doon. Ay, same.
Alin na kayo? Ikaw, Apple.
Apple, tara na.
Ay, si Jeff yung magpi-pray.
Apple. Orange.
Jeff?
O, Jeff na, pray na Jeff.
Pwede ka mag-pray?
In the name of the Father, the Son, the Holy
Pray.
The name of the Father, the Son, the Holy
Spirit. Amen.
Ah, okay lang, okay lang kahit wala kasi.
Spirit. Amen.
Okay lang yung ibang awit.
Ah, okay, no, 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 okay lang.
Okay, ano?
Oh. Mm, okay lang.
<clears throat> Labing balaan ug may gugma ang Diyos intakon Lord sa kagabhion, Lord. Salamat Lord sa imong kahig-uban sa matag usa namo kinabi Ginoo. Lord, ilabi na kining pagkaon amo kining paggamit, Lord, akong pag-ampo Lord, ikaw maghatag kanamo kusog kalig sa baso sa panglawas Ginoo. Lord, ilabi na Lord kining pamilya Lord, ang ikaw gyud magahatag kanamo blessings gikan da kanimo Ginoo sa akong pag-ampo. Akong ginatugyan, ginapasalamatan dila sa pangalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Balaang Espiritu Santo.
Amen.
Galing.
Oh.
Naintindihan niya sinabi ni Jeff.
Naintindihan mo yan. Nasaan na yung batang maliit?
Akala ko si Jeff, ano, si Kuya Willie.
Eh!
Uy,
Willie naman. Maraming pangalan.
Oh, tara na, uwi na tayo.
Uh, uli na kami.
Uwi na namin, Jeff, ha? Iwan ka na namin, ha? Oh, hoy.
Hoy, Marias.
Hoy, uwi na tayo. Tara na.
Mario Joseph, uwi na tayo.
Paalam na kayo sa lula. Ano masasabi mo kay Nenita?
Ah, ano masasabi mo kay Nenita?
Si Nenita.
Oo.
Oh. <laughs> um, dapat
Mm.
magpakabuti ka,
Mm.
saka alagayin mo yung sarili mo, at isipin mo yung sarili mo, huwag mong isipin yung ibang tao, at magpakabuti ka na mag- mag-aral kasi yung kinabukasan at yung edukasyon mo para lang sa'yo, hindi yun sa iba. Mag-aral ka na mabuti.
Oo, oh, mabuti ha.
Huwag ka na mag-asawa kasi alam mo yung sa katutubo natin, kapag mag-asawa na, wala na tayong magagawa. Kaya mo yan!
Oh, ayun.
Trust yourself.
Ay, ayan. Oh.
<laughs>
<laughs> Maganda kasama pala ito si... <laughs> Talagang patawa-tawa.
Trust yourself.
Ayan.
Oh, ano sabi ni ba Barack Obama?
Ah, yun ang sabi niya.
Ano sabi ni Barack Obama?
Ah, huwag kang mag-aasawa.
Oh.
Dapat, no retreat, no surrender.
Mm. Mm.
<laughs>
Bye-bye. Bye. Bye. Bye-bye, Juan. Bye-bye, Bye-bye, Pedro.